Buo ang suporta ng lokal na pamahalaan ng Lungsod Quezon para sa twenty twenty-two Census of Agriculture and Fisheries ng Philippine Statistics Authority. Napakahalaga nito dahil ang makakalap na datos ay magsisilbing batayan ng pamahalaan at magiging instrumento upang mas lalong mapangasiwaan ang pangangailangan ng ating mga magsasaka at mangingisda. Magbibigay rin ito ng sapat na impormasyon upang matugunan ang hinaing ng ating local producers at higit na mapaigting ang mga programa na magpapatibay sa ating food security at value chain. Higit sa lahat, makakatulong ito upang maging abot kaya ang presyo ng pagkain sa hapag ng Pilipino. Inaanyayahan namin ang lahat na makilahok sa proyektong ito. Sa pagtugon dito, makatulong kayo na magbigay lunas at higit na kaginhawaan sa sektor na nagpapakain sa buong bansa. CAFarmer, CAFisher, tayo ang bida!